Sobrang init at dumaan ako sa school ng aking anak. May dala sana akong food para sa kanya. Diba? Dito kayo magpa.
Hi.
Arat na kayo dito sa My Leo Roveta.
Leo Rebeta, Brand Santo Tomas, arat na.
Yeah. Yan. Magpa. Uy, miss. Miss maganda pag-hi na sa tong vlog kay nag-vlog na ta.
Hi! Good morning!
Ah, sige na, shout out. Shout out na si
Sa mga customer, dali na mo dire kay Ginoo ko.
Habang-habang sayo pa.
Kayo pa, para mauna na mo.
Ayan.
Para magwapa na mo.
Di balig, di, di balig, di balig. Sige tag hilak ani karon.
Pa-beauty lang gihapon.
O magpa-beauty ra gihapon ta pero deep inside talaga malungkot talaga tayo dahil ano nga, bakit tayo malungkot?
Dahil kinuha nila kay tatay.
Duterte, di nakauli.
Oh, yan. Dahil kay Tatay Digong po, marami pong nagsad. O lahat ba tayo rito sad ngayon?
Keep praying guys para kay Tatay Digong.
Ayun, yun ang tunay. Talaga.
Fight, fight, fight.
Yan, talaga.
For the future.
Di bali, magkita na lang. Asa kay ta magkita? Asa na lang natin malalaman? Pagdating ng...
Bian! Pen natin.
Yan, yan siyang tunay. Ikaw, Mian, di ba? Anong makikita sa May?
Election.
Yan. Yan ang pinaka tulong natin. Prayer and then yan.
Kaya man sa siya.
Diba? Yan, guys. Ito muna ang aming video ngayong araw. Ayan. A- asa man to si isang ano? Wala pa ditong isa na kong friend nga maganda. Te, pag-hi, te. Pag-hi sa tong vlog, te. Nag-vlog na ta, te. Hi. Nag-uol ba ka, te, sa hitabo karon, te?
Guol gyud kayo, sobra pa sa guol.
Ayan. O, di ba? Sobra pa sa guol. Guol gyud mi. Makita mi sa T V nga ganito ganyan. Dili lang pamilya ni Duterte ang nag-uol. Lahat, lahat kaming nananalig at nag, ano pang tawag nun? 'Di ba? Shell, tanaw, Shell. Tanaw. Hay, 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 Shell.
Hi.
Di ba?
Laban lang. Laban lang tayo.
Yan.
Huwag mawala ng pag-asa.
Because God is good. And I know naman.
All the time.
Yeah. I know naman si God. Nagtanaw naman gid si God ba? Pero, siyempre, di jud ko mahadlok sa year of judgment kay kita tanan man, kita baya tanan, dili baya pwede nga isiya lang, di ba no?
No, Jude, madam.
Muna, tinuod lang kita pobre sila dato pero nag year, year of judgment na kay kita tanan. Pero magampo lang ta nga masave lang gihapon ta sa Ginoo. Kay nag nabuhi ta nga nag-antos man jud ta.
Nothing impossible to God.
Yan. At thank you sa nag-subscribe dito sa aking mga friend dito. Nag-subscribe sila sa ating Momonting channel. Ayan.
Ulit, babe. Hi guys.
Ay, pag-hi sa tige. Ano, sige, sige, sige na.
Hi. Hi guys, good morning. I am John Antonio Hairdresser of Leo Rebecca Santo Tomas. Welcome to my company.
Pakiramdam mo ngayon? Ano ba pakiramdam mo nangyari sa ating bansa ngayon?
Ang nararamdaman ko ay nararamdaman na, alam mo na,
Hmm, ay, alam mo na.
nasa akong toothbrush ba?
<laughs> Nasubayan na mag-toothbrush.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Oh, mo na reality guys. <laughs> Kaya nga mong vlog guys, nasubayan na mag-toothbrush. Ayan, pero nice talaga ang aking nails.
Dahil ko na to.
Oh, oh talagang, yan, yan lang ang regalo natin sa ating sarili ngayon.
Dahil ko na ta.
Siya ang aking tagalinis ng aking kuko guys. Nice siya maglimpyo. Tubang po diri siya. Tapos, serious? Ayan na guys, pauwi na ako. Ah, galing na ako ng bayan. So now, pauwi na ako. Sobrang init at dumaan ako sa school ng aking anak. May dala sana akong food para sa kanya. Alas diyes pa ngayon. Pero sirado ang kanilang exit. Hindi na ako pumunta ng entrance. Ah, napakainit talaga. Kaya umuwi na lang ako. Hindi ko na naibigay yung aking food. Kita ko lang sa inyo saglit ang ano. Ah, kalsada papatungo sa amin. O, di ba? Semento na rito. Pero pagdating dito, doon sa may dulo sa amin, hindi na semento. At ayan, tingnan nyo yung mga poste dito, mga puno ng kahoy. Marami ng ano, marami ng mga ganyan, no? Kasi malapit na eleksyon. Yan, kaya manood na lang kayo saglit sa aking ano, ayan. Ang ganda ng mga nature dito. Ayan, di ba? O, see. Napakaganda talaga. Yan. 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 Di mo, yo, tahimik lang ang kalsada dito at tayo ay huminto lang talaga para makapag-video tayo.
Ang sariwang hangin dito. Huminto lang talaga tayo dito. Ang sariwa talaga ng hangin. Yan. Ito lang ang pamumuhay sa probinsya. Tahimik at ganyan. Tingnan tayo sa bahay, guys. At ito na ang aking binili.
Oh.
Ayan.
Grabe.
At andito ang aking pinsan. Ayan, pagpasensyahan niyo na at siya ay nakahubad dahil po mainit ngayon.
Hindi di basta-basta ba, no? Oh.
Hey, hi ka nga. Hi.
Like, share, follow mo. <laughs>